Po natin ay para sa ating mga kabataan sa kanilang pagsasadula ng paghihirap, kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoon o mas kilala natin sa tawag na Sinakulo. Sila po ay gaganap at magsasabuhay ng buhay ng ating Panginoon. Tulungan po natin ang ating mga kabataan sa pamamagitan ng suportang moral at pinansyal. Ano man pong inyong tulong na maibibigay ay malugod po namin tinatanggap. Sa ibang mga tulong pa po, maaari niyo pong idiretso sa ating parish finance po, kay Tita Daisy Ragalio o sa opisina po ng ating simbahan o sa ating Sinakulo Ways and Means, kay Tita Shirley Saavedra at Engineer Shirley Pastelero. Muli po, maraming salamat at tunghayan natin ang dance animation ng ating mga kabataan.
Palakpakan po natin ang mga kabataan ng ating parokya. Maraming salamat po sa inyong tulong at pagsuporta sa ating mga kabataan na magiging pag-asa ng ating bayan at ng ating simbahan. Nawa sa mga nais pa pong mga kabataan na naririto na maging kasapi ng ating mga kabataan para sa Sinakulo, lapitan niyo lamang po yung mga kabataan na sumayaw para kayo ay ma-assist para po sa ating audition. Magsitayo po.